Apat na matitinding pelikula, mga bigating aktres na talagang hindi mo kayang tawaran ang husay at galing. Ngunit, higit at talaga namang malayong nanguna si Miss Nora Aunor. Ano ang mga pelikulang ito at sino-sino ang mga bigating aktres? At, syempre, meron na naman tayong aabangan na talagang kinasasabikan natin, muling masisilayan ang pelikulang Pieta ni Miss Nora Aunor. Mamaya yan ang detalye. At alam niyo ba, maraming nagtatanong, kumusta at gaano ko kakilala ang pamilya ni Ate Guy? Gaano sila kabait o kabubuting tao? Mamaya yan sa pagbabalik ng Hearts Expression. Mga kaibigan, ito po si Ferdy R na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at maraming salamat sa pagkakataong ito na muli magkaulayaw tayo sa pamamagitan ng YouTube channel na Heart Expression. Maraming salamat po sa patuloy na pag-subscribe ninyo ng Hearts Expression at pagpapanood nyo nito, salamat po. At gusto ko lang pong batiin si Ma'am Jean Sepe, no? Sipe, no? Nakadarating galing sa ibang bansa, Canada, at talagang si Ate Jean o Ma'am Jean ay nakakatuwa dahil isang nagmamahal kay Ate Guy. Noranian talaga from Bicol at siya po ay nakachat ko sa Heart Expression. Of course, ang dami ko nakakachat na mga Noranians na talagang nagmamahal kay Ate Guy. No po? At kumusta po sa inyo, Ate Jean? Enjoy niyo po ang inyong bakasyon. Ayan. Sa pagpapatuloy, alam niyo po, abangan po natin ang Pieta sapagkat magkakaroon na muli ito ng ipapalabas muli, special screening or maaring malapit na maging regular showing ang Pieta. Siyempre, excited tayong lahat. At ako po, aminin ko, hindi ko napanood ito. Pero doon pa lang sa mga kritiko, doon pa lang sa mga reviews at mga balita sa mga pinopost na news, talagang busog na busog na ako, talagang tuwang-tuwa na ako. Pero iba pa rin po yung mapanood natin yung Pieta. Kaya this time, talaga po, yayayain ko yung mga kasama kong snap, no po, Supporter po ng Nora Aunor Pampanga. No po, mga kabataan din po yan. Napapanoorin namin ng Pieta. No po, nawa tumugma po sa schedule namin at gawa po kami ng paraan. Kaya po, abangan natin. Sabi nga po, nandiyan po nakapost, very soon na po muli mapapanood ang Pieta. Kaya pag-ipunan na po natin, mag-invite po tayo. Ayan, very, very soon. Katatapos po ng December at itong January at malay natin bago matapos ang February at sa mga susunod pang buwan, maulit-uli. Yan po, Pieta ni Miss Nora Aunor, produced by Mr. Edgar Consejal, Edgar, no? Mr. Alfred Vargas at Direk Alex, no po? Siya po nag-direct niyan, Adolf. At sa pagpapatuloy, alam niyo po, apat na bigating pelikula. Natuwa po ako, nakapost po ito sa Facebook. Nagsama-sama po ang apat na bigating aktres. Of course, ang Diamond Star, ang Megastar, ang Star for All Season, and of course, the one and only national artist, superstar, no po? The one and only <laughs> superstar at national artist, baligtad po. Pero sa atin naman talaga, si Ate Guy ay katangi-tangi, no po? Si Miss Nora Aunor, ayan. At talagang ito pong apat na ito na tinawag na Big Four, no? Greatest actress ng ating pelikulang Pilipino, no? Talagang magagaling sila at napaka-versatile nila, no po. Pero alam naman natin na talagang walang tinawag ang pinakamataas na bituin, pinakamaningning ay ang, syempre, si Miss Nora Aunor. Given na po 'yon at hindi na dapat pong pagtalunan pa yan. Ayan. Syempre, ang mga pelikula na pang OFW ang kwento. Ayan, na napalabas ay nakapost po. Yan, yung pong pinalabas doon, yung 1995, The Flor Contemplacion Story. Ang ganda, no po? Ang anak ni Ate V na nung 2000, abandon, tapos ito pong caregiver ni Miss Sharon Cuneta ng Megastar at of course, yung Abandonada ni Miss Maricel Soriano na talaga namang ito po ay pinag-usapan, kumita at ang gagaling po ng kanilang pagganap. Pero alam naman po natin sa taong ito ay, sa mga pelikulang ito ay masasabi natin na kumbaga gumawa po ito ng mga ingay ang mga pelikulang ito. Pero iba po ang ginawa ng pelikulang Flor Contemplacion dahil ito po ay talagang nagwagi, kauna-unahang Pilipina na nagwagi ng International Best Actress sa Cairo, no po? At talagang ito, talaga nung panahon na yon, nag-Grand Slam sa Ate Guy, at talagang yung kantang Kahit Konting Awa, yung sa salamin, na kwento, di ba yung sa salamin sa Ate Guy, eksena na nasa salamin, talagang pinag-usapan yan.
No? Yung sa telepono na tumatawag sa Ate Guy, yung pagbitay <laughs> kay Ate Guy, hindi ba? Kay Flor, no? Sa pelikulang ito, talagang pinag-usapan. Talagang ang Flor Contemplacion ay pati theme song, no? Talagang nangibabaw ang Flor Contemplacion. Hanggang ngayon, tumatak. At sabi ko nga, yung awiting Flor Contemplacion, yung theme song, yung Kahit Konting Awa, ay talaga namang inaawit sa mga beauty contest, para sa mga talent portion, di ba? Sa mga pageant, ay, at kahit na sa school, mga presentation, no? Special number ng mga estudyante, ayan po. At nangibabaw ang The Flor Contemplacion Story. Clap, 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 clap naman po dyan. At sa mga nagtatanong, nakita ko na daw po ba yung mga anak ni Ate Guy? Si Ate Guy? Opo, nakita ko po si Ate Guy noong 2012 ko siya unang nakita sa screening ng black screening ng Thy Womb. At talagang napakapalad ko po, no, kasi talagang si Ate Guy, solong-solo ko dahil kumbaga yung dinaanan ni Ate Guy, eh, nandun po ako talaga. Kaya salamat po at yun ang pagkakataong unang nakita ko sa Ate Guy, nagpa-picture kami at talagang si Ate Guy ay mababa ang loob. At nasundan yun, nung nagkita po kami, pumunta po ako sa burol ni Kuya Eddie Boy Villamayor at nagpa-picture po kami at kumbaga marami pa na pagkakataon. Yung iba lang talagang hindi ko nakausap si Ate Guy maliban doon po sa dalawang ano yun, pagkakataon, yung screening ng black screen ng Thy Womb at ng yung kay Kuya Buboy noon sa kanyang burol sa Loyola Memorial sa Quezon, Quezon po yun, no? City. At masasabi ko na maraming pagkakataon na pwede kang lumapit kay Ate Guy, pero bigyan din ng pagkakataon yung iba kasi talaga namang madaming gustong lumapit kay Ate Guy. Sa dami, of course, dapat pagbigyan ng iba. At yon, at ano ba masasabi ko kay Ate Guy? Katulad din po ng sinasabi ng iba, talagang number one kay Ate Guy, mababa ang loob at hindi mo isip na superstar siya at talagang ang lapit-lapit lang, ang bilis niyang abutin, hindi mahirap at walang pinipili si Ate Guy. Go na go siya, game na game siya na magpa-picture, kausapin ka, talagang kwentuhan ka. Yan ang isang Miss Nora Aunor. Talagang napakababa ng loob, napaka generous ni Ate Guy. At yung mga anak niya, syempre, ilang beses ko nakasama si Mr. Ian De Leon, nakausap, at syempre, naglambing pa nga ako sa kanya noon na kumbaga i-promote niya yung Heart Expression. Game na game siya.
Napakabuting anak ni Mr. Ian De Leon at nagkita kami nung anniversary ng Now, naging MC tayo doon. Talaga namang hindi mo iisipin na anak ng superstar, no? Yan. At syempre, nung may pagkakataon din kami na magkita sa muli, dahil nag-MC po tayo, isa lang po ako dun sa MC, marami po kami ng Christmas party ng Noranians Worldwide. Andun siya, kakwentuhan ko, talagang lahat naman, hindi lang po ako, no? Ang bait-bait niya. Game na game siya magpa-picture at nag-uusap kami, kumakain kami sa isang table. Hindi mo maramdaman talaga na artista siya, na talagang napakalaking artista niya dahil mga magulang niya ay mga artista rin po, no? At talagang magagaling. Ganyan din po si Miss Matet de Leon ay talagang mababa ang loob. Ilang beses ko po siyang nakasama, o, ayun yun, nakausap, nakasama, opo. At pagkatapos, sina Mr. Ian, ay si ano yon, si Kiko, yan. Nakausap po po yan. At talagang ilang beses talagang mababa po ang loob, palatawa, yan po. And of course, si Mr. John Rendez, talagang napakabait pong tao na nakasama ko po sa ilang activities ng Noranians Worldwide. And of course, yung mga nakapaligid kay Ate Guy, si Kuya Boy Edgar Castro, no po, ang ating presidente, sila Ma'am Gigi, sila Ate Susan. Marami po, mga Noranians talagang parang magkakapatid talaga. Yun ang ano, kaya masaya-masaya tayo na alalahanin yun. Totoo po, sa mga nagtatanong, mararanasan nyo rin po yan. Marami nagtatanong, paano ba makasali at makita sa Ate Guy? Join lang po kayo sa Noranians Worldwide, sa mga, at may mga announcement sila. Tapos po, mag-PM lang po kayo. Walang kahirap-hirap, no po. Mababait po yung mga nandyan. Kaya po, yan. Madali lang po. Basta mag-active lang po kayo at sumali sa mga Facebook, sa mga page katulad ng Noranians Worldwide. Ayan. At maraming salamat po. Ito po si Kipper DR na nagsasabing nagkwento lang po ako ng konti at nag-iiwan ng as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.